Panibagong araw, panibagong tula na naman. Ang paksa ng ating tula ay tungkol sa mga sinasabi ng ating mga magulang nung tayo'y mga bata pa. Game! Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Dati, di ko maintindihan itong sinasabi ng mga magulang natin na ito. Pero habang lumalaki ako, unti-unti kong napagtatanto ang mga sinabi nila nung bata ako. Kaya pala gusto nila dati na sabay-sabay kumain. Dahil darating ang araw, madalang na lang kami kung makumpleto sa harap ng hapagkainan. Kaya pala gusto nila na matulog kami pagtanghali. Dahil kapag pala kami tumanda na, minsan ilang oras na lang ang tulog na aming magagawa. Tapos lagi pa silang paulit-ulit na pag wala na ako, paano na kayo? Ngayon, lahat ng to ay unti-unti ko nang naiintindihan. Tatay at mama, ngayon po, alam ko, pabalik na kayo. Ngayon po, narating ko na yung dati nyo napuntahan. Ang lungkot po pala dito at ang daming responsibilidad. Pero pangako ko po sa inyo, tulad ninyo, kung paano kayo naging matatag dati, mas pagtitibayin ko ang sarili ko.